Kailan ang birthday ni Bonnie?
Wala, sabi ko lang yun.
Kailan daw pupunta si Alan?
Ano next week?
Oo.
Pag nagpunta ka ako, birthday ni Bonnie.
Aha. Ayan ang kapaligiran dito ngayon. Ang daming dahon sa baba. Nagkalaglagan na. Nagkalaglagan ang mga dahon. At iba-iba ng kulay ng mga dahon. Iba-iba. At ang bata, ito ang kanyang morning routine. Morning routine ni Pogie. Super lamig. Pagka may yelo, hindi naman malamig ng ganito eh, no?
Ah.
Mas malamig. Mas malamig pa ngayon. Ay, nasaan yun? Ano yan? Panahon maganda. Panahon. Pero malamig. Ay! Squirrel! Jayden! Umakyat ang squirrel. Umakyat ang squirrel dun sa puno. Nanonood sa kalamnan ko yung lamig. Nanonood sa kalamnan ko yung mga lamig. Ganito si Pogie sa umaga. Ang kailangan ilabas. Umaga at hapon. Kailangan ilabas ang bata para makaihi siya at maka-ebs. Ayan mga dahon. Nagkalagda itong puno nito. Kulay pula. Yung mga puno dilaw. Ay, ang bata. <laughs> <laughs> Jayden! Patatakboy natin ng konting takbo si Pogie doon at ng masiyahan. At <laughs> ayan, kapaligiran dito ngayon, malamig super. Pero maaraw siya. Maaraw. Alauna ang ano natin ngayon sa therapy, no? Walang pisyo ngayon eh. Alauna.
So shit.
Kaya nga alauna pa. Dahil masahe lang ngayon. Gusto mong umakyat doon. Basta, halika na, dali. Akyat doon, akyat, akyat. Jayden? Super lamig. Tingnan mo, oh, ganda ng puno, oh. Dilaw na, dilaw na dilaw yung mga puno. Oh. Diyan tumatakbo si Pogie. Oh. Dito. Pinatatakbo namin dito. Dahil e-evac to mamaya-maya. Pero kailangan niyang umihi ng umihi. Dahil maghapon siyang hindi nakaihi. Dito na. Lahat na ng puno iniihan mo na. Dito, dito, iihan. Go, go, go. Come.
Car.
Oops. Just wait, Jayden. Just wait. Okay, you ready to run? Ooh, ang daming ano, oh. Dahon-dahon. Go! Ayan, ang gusto niya. <laughs> Sige, makasawa ka na. Dito, dito lang naman kami. Oh. Iiyan niya yung mga ila-ilalim ng puno.
Ano yung tumutunog? Ayun, si Pogie. Jayden, halika rito. Come, come. Run, run. Isa, isa. Dito. Ay. <laughs> Masaya. Ano ba yung tumutunog na yun? Huwag kang tatae dyan, bunso. At tayo magpe-penalty kapag tumae ka. Shh! Ayun. <laughs> Umebak doon daw. Ah, ayan oh. Umebak. <laughs> Shh! Dito lang. Dito lang, Jayden. Jayden. Bye. Super lamig talaga. Super lamig. Sumusuot sa loob ng buto mo yung lamig. Shh! Dito, dito, dito. <laughs> Eh.
Natay kaya yan.
Ah, natay yan. Natay yan si Pogie.
Inukit na din. Wala.
Baka ipot lang. Nag-aano pa yan. Eh, ebak pa yan. Eh, ebak pa yan si Pogie.
Wala namang kinakain.
<laughs> Wala daw kinakain, kaya walang itatae. Ay. Ah, so, grabe lamig. Grabe. Grabe ang lamig, oh. Halika na. Ganda ng puno, oh. Ganda ng puno. Shh! Jayden! Tapos na. Uwi na tayo. Halika na. Babalik na uli. Ayan, ayan. Na ano naman. Oh. Pagka natutuwa yan, na, parang nasusuka siya eh. Oh. Parang na yung hininga niya. Halika rito, dito. Shh! Jayden! Dito. Come here. Come. Come back. Ay, punta kay Lolo. Punta na kay Lolo. Tawagin mo na, Lolo. Shh! Jayden! <laughs> Asaan? Asan na? Good boy, kamo. Uuwi na. Pabalik na uli sa bahay. Tapos na, ah. Tapos na ang pagtakbo-takbo mo. Super lamig talaga. Tapos na ang pagtakbo mo, bunso. Okay? Ayan, iniian mo na yan.
Ang
<laughs> Walang iihi, walang iniinom. Walang itatai din. <laughs> Dahil walang kinakain. Bili natin ng breast chicken yan si Pogie. Ito ng kanyang, sabi sa'yo, alternate ng turkey niya eh. Huwag puro turkey. Puro turkey binibili mo. Ano ba hinahanap mo dyan, Jayden? Ha? Ano ba eh? Amoy ng amoy. Oh. Amoy ng amoy, oh. Ay! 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 Let's go, let's go, let's go, let's go! Let's go! Let's go, Jayden! Daming halaman, oh. Mga dahon, oh. Uwi na kami, ang bata. Uwi na ang bata. Okay, bye-bye. Jayden, okay na. Okay na, bunso. Ay, sino yun, Jayden? Sino yun?